Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay pakisuportahan natin Mam Fler's Channel.
Mam Fler's Channel!
Bira!
Bira!
Sa bawat
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, meron lang po tayong konting pag-uusapan tungkol po doon sa napansin ko sa isang vlog po ni Kabusiness kung saan ang topic niya ay bali ito po yung part 1 ng hindi pagkakaunawaan di umano ni Bornok at ni Mengay. So bago po natin pag-usapan o talakayin yung napansin ko po na yan, tulad po ng dati, humingi po ako ng konting suporta sa inyo na kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking munting channel, pakisubscribe po at pakilike naman po kung ito po ay naibigan ninyo, lalo na po yung kwentuhan natin sa araw na ito. Tulad din po ng dati, patuloy pa rin po ako ng paghingi ng suporta sa ating mahal na Kabusiness Official, Papadinztv, Kabusiness Family, ang lahat po ng Kagwang, and ang akin pong mga kapatid, mga kasamahang reactors. Siyempre po, ang buong Kalingap. So, balik na po tayo dun sa ating pinagkukwentuhan, pinag-uusapan po natin. Yung po sinasabi kong napansin ko ay isa pong komento, no? Isang komento mula po kay Miles Away From Homes 852. Sabi niya dyan, wala akong mapanood na ibang vlog. Puro ganito, nakakawala ng gana. Promise, paano lumaki ang subscribers at viewers kung puro away? Di paghagilap sa tutulungan. Bukas na naman, dancing na naman. Susmiyo. Ay nako, susmiyo ka rin. <laughs> Hindi, joke lang po. Hindi natin alam kung ito ba'y sir o ma'am, ano. But nagtataka lang ako kung talaga ba nanonood kayo sa mga vlog ni Kabusiness. Kasi bago yung binigyan mo o kinomentan mong video, ang daming mga sunod-sunod na charity ni Kabusiness. Di po ba? Yung si Tatay Pipito na nangangalakal, di po ba? Sinundan-sundan niya yan. And binigyan niya yan ng groceries, di ba? Bigas. Binigyan niya rin yan ng pera.
So, paanong ano, hindi pagtulong? Pagkatapos nung bumabagyo, yung sunod-sunod ang ulan, and actually kahit patuloy ang pag-ulan, lumabas si Kabisnes na kung tutuusin, pwede, sa ganong masama ang panahon, pwede na siyang magpakuya-kuya sa bahay at maghiga-higa doon at doon na lang sila mag vlog ng kanilang pamilya kasama ang mga kagwangs. Pero hindi eh, napapansin ko kay Kabisnes, mentras masama ang panahon, mas doon siya lumalabas. Diba? Tandaan nyo nung kay Karina, tuloy-tuloy din yung pagbuhos ng ulan, bumabaha. Hindi siya napirmi. Talagang lumabas siya, tinignan niya yung mga kagwangs niya, kung nasa mabuting kalagayan. And then, nakakita siya ng mga matutulungan, tinutulungan niya. Silang mag-ama, hindi lang si Kabisnes, pati si Papa Dins. Nung araw na yan na masama ang panahon, talagang inaalala nila yung ano, yung mga tao, lalo na yung nasa may tabi ng ilog, di ba? Kasi nung itong kay Enteng, medyo na i-ano niya na eh, na-check niya na yung mga kagwangs nun eh. Kasi nung na-check niya yung kagwangs nun sa Bagyong Carina, di ba? Ngayon, okay na, ang nakita niyang medyo delikado, no, sa pagbaha ay yung kay Bornok at saka kay Buknoy. Nandun na siya eh, nailipat na yung dalawang yun dun sa bahay, yung big falcon na tinatawag nila. Eh, okay naman si Intoy eh, tsaka si Bay Papaya. Kaya siguro ito, tong kay Enteng, ang bali binisita niya, sila ni Papa Dins, yung mga, bukod dun sa mga nakikita nila sa daan, eh yung naaalala nila dyan, yung mga beneficiary nila. Na ito, si Kabisnes doon sa may ilog. Ito naman si Papa Dins, yung naalala niya, yung sa may bangin na yung mahiwagang tao, di ba? So, ano yung sinasabi ni Ma'am Miles Away o Sir Miles Away? Palagay ko, Ma'am to eh, Ma'am Miles Away, na dapat pagtulong, di ba? Mas ang tinignan mo yung sayaw-sayaw, no? Eh, hindi mo nakita na nung binibisita na ni Kabisnes kasama ang kanyang mga kagwangs, delikado yung kanilang pupuntahan kasi madulas doon, basa. Tapos ang mga kagwangs eh may mga sulong na si Istong, nakita ko bigas. Di ba? May mga buhat-buhat silang mga kahon. Si Mrs. Kabisnes kahit hirap, bumaba para mapuntahan nila yung beneficiary ni Kabisnes, yung nasa creek, di ba? Nasa gilid ng creek, yung mga magkakapatid doon na Tutulungan niyang mag-aral. So, ano sasabihin yung pagtulong? Pati yung dati na natulungan ni Ka-Business, si Susan. Kay Susan tayo, no? Di ba? Pinuntahan niya. Yun nga lang, wala si Susan at ang nakita niya doon ay yung kanyang mga kapatid. At ginawa niya pang scholar yung anak ni Susan. So, ba't ganun, di ba? Eh, sana kung magsalita po tayo, eh, kung talagang nanonood tayo. At tapos yung sasabihin ninyo na walang mapanood, kung pagtulong, ayan po. Kung ano naman po, gusto niyo naman ng makarinig ng parang words from God. Meron din po dyan sa channel ni Ka-Business, nung pinapayuhan ni Ka-Business si Bong. Di ba? Yung sayaw-sayaw na sinasabi ninyo, ano yan eh, ginawa nila yan nung, ano eh, nung birthday ni Intoy. Natural birthday, may kasiyahan, talagang may sayawan. At saka, ano naman eh, malungkot na tao po ba kayo? Ba't ayaw niyong nang sayawan? Hindi naman po lagi-lagi yan. May mga pagkakataon lang. At saka, syempre po, iba-iba tayo ng taste eh. Meron pong mga viewers, no? Especially yung mga legit supporters and viewers ng ka-business na nagkakagusto naman doon sa pagsayaw-sayaw na ginagawa nila. Naaaliw sila, no? So, kung charity naman ang gusto nyo, ang dami rin. Tulad na inis-isa ko na kanina. Di po ba? Bago in-upload po ni Ka-Business yan tungkol kay Bornok at kay Bengay, ayan na po, ang dami ng charity. Silang mag-ama. So, unfair naman po kay Ka-Business yan na hindi naman yata po kayo nanonood, di ba? Kasi kung nanonood kayo, ba't ganyan ang comment nyo? At saka, isa pa po, ano, yung pong mga ibang comment dyan na nabasa ko, sinasabi, dapat yung ganyang awayan, hindi na yan binablog, dapat yan private na lang. Alam niyo po, may mga dapat in private talaga na usapan, pero meron pong mga ganyang klaseng problema na dapat na ibinablog o ipinapakita. Kasi, excuse me po, medyo nag-cut po ako kasi matindi po <laughs> ang medyo sipon ko ngayon. Pasensya na po. Medyo hirap ako magsalita. So, yung balikan po natin, pinag-uusapan natin, yung pong ano, yung pong sinasabi ko na may mga pagkakataon na pag may problema ang ka-business family, mas maganda talaga i-vlog. Kasi ang mga supporters, no, especially yung mga avid viewers, supporters ng ka-business, magtatanong yan. Oo, eh bakit hindi nagkikibuan si ganyan? Bakit nawala si ganyan, di ba? At saka, I think, parang natuto na rin ang ka-business eh, no? Dati kasi talagang ano eh, talagang lahat pinapakita nila sa vlogs. Ngayon, I think, pinipili na lang talaga yung pinapakita nila sa vlog. Yung man para hindi mawala yung mga questions o mga tanong-tanong ng mga viewers, yun siguro yung mga binablog nila. Dito sa nakita ko, sa usapin kay Bornok at saka kay Menggay, wala namang problema kung i-vlog nila. Kasi tulad nga po nasabi ko kanina, kung kayo po ay nakasubaybay noong pa man kay ka-business, talagang ano sila, parang ang ka-business house po ay walang pinag-iba sa Big Brother's house o yung sa Survivor na in real life, 'di ba? Parang teleserye ng totoong buhay, nakikita natin, no? Ang mga housemates niya, yung mga kagwangs niya, yung mga beneficiaries niya. So, wala pong ano doon. Ako wala akong nakikitang problema doon, no? As long as hindi naman, kumbaga nakakatapak sa kanilang dangal, sa kanilang pagkatao, walang problema. Tapos siguro yung mga sinasabi nyo dati, tulad na sinabi ko kanina, alam na nila ni ka-business kung alin na ngayon ang dapat ipakita at hindi. So, yun po yung masasabi ko doon. Sana huwag tayong maging unfair kina ka-business. Baka naman kasi nagko-comment lang kayo dyan dahil baka may galit kayo. Kasi halatang halata po eh. Hindi nyo po nakita yung effort ng ka-business family ng mga kagwangs. Na kahit na bumabagyo, sige po ang tulong nila paghahanap ng matutulungan. Tapos ganyan po i-comment ninyo. Eh, kumbaga pinag-aayos lang naman yung kanilang dalawang members, no? O dalawang ano, kasi ang kagwangs sila, paulit-ulit na lang tayo, hindi na iba yan. Kapamilya yan, kapatid yan, ni ka-business. So, at saka maganda naman din po eh, no? Maganda din po i-vlog eh, lalo na pag napapakinggan natin yung mga aral, mga payo ni ka-business, no? So, ayun lang po masasabi ko, huwag tayong maging unfair kay ka-business. Halatang halata po na basher lang, nambabash lang kayo, hindi po kayo nanonood eh. Kasi kung pinanood nyo po, nakita nyo po sana yung mga iba't iba, iba't ibang klase, iba't ibang tema ang nandyan sa channel ni ka-business. Merong teleserye, merong kilig, merong sayawan, may entertainment, may, di ba? May ano pa nga eh, may parang suspense eh. Di ba, nung bumisita sila doon sa Lupang Pangako na inabot sila ng gabi. So, ayan po ang masasabi ko. So, hanggang dito na po muna ang ating kwentuhan. Ingat po tayong lahat, lalo po hanggang ngayon, maulan pa rin ang panahon. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat po tayong lahat, paulit-ulit po ako. God bless.